Hand. Wow. Yung api, very good si Mongol. Ito ka. Yeah. Tama yun. Pag natahalan yun, pencil yun. Pag wala pa, Mongol pa yun. Okay? May point. <laughs> One more time. English ng tiyan. Go.
Tummy.
Tummy. Very good. English ng, ano sa English yung sapatos?
Shoes.
Very good. English ng motor?
RUSI.
RUSI. Very good. Galing talaga ito. Walang katulad. Very good. Okay. English ng motor, RUSI. Gawas nga barato, kusog pa mo aso. Okay? <laughs> Sige. Joke lang. Tanong tayo sa ibang bata kasi meron magaling sa ibang bata. Kuya, anong grade ka na? Grade?
Grade.
Grade. Very good. <laughs> Grade?
Grade 1.
Grade 1. And grade? Sige. Tanong tayo dito. Ito si Marojas, magaling to. Alright. I'll give you a question, okay? Sino ang ating pambansang bayani? Go!
Jose Rizal.
Ay, galing. Very good. Pambansang dahon. Pambansang dahon?
Banahaw.
<laughs> Dito. Banawi, Banahaw. Sunod, di ba? Tama, tama.